Hi guys! For today's video ay magbablog tayo. So ngayon, nasa Matayum ako at titingnan nyo dito ang mga lugar. So ngayon, papakita ko sa inyo ang Baslay! Pupunta tayo sa may Pambot. Let's go!
Malakay?
So, ito na pala guys, ang pambot.
Malakay.
So, like pambot is bangka. Then, yun naman ay isang
Island.
yeah,
Island do.
Thailand. So ngayon, pupunta nyo ang mga like bato dito sa Lagoon Matayum. So ito pala guys, like example, ito <laughs> pinakamagandang bato. Please subscribe and share <laughs> this video.
And like.